Hi! Kami po yung mga taong pick-up liners. Gusto namin mag-pick-up line para may mga taong babae na mag-i-love sa amin at magka-girlfriend kami. Kahit hindi ako honor. Kahit hindi ako honor. Honor ka, Lord. Ngayon, ang mag-una sa mga pinakagwapong tao sa St. Martin. Ito ay si Virgilio Truliales, aka Walay Ulaw. <laughs> Okay. Sige, sige.
English teacher ka ba?
Bakit?
Stricta ka kasi eh.
Hi! Ito po yung ating second pick-up liner. Siya po isa sa mga pinakamagaling, pinaka-bright at first honor ng St. Martin. Ito po, si Darren Lord Rodriguez, aka Cute of Boys of St. Martin.
Cute of.
Go.
Play, play.
If you wanna know what love is, ask me what.
What?
Love yung wala sa akin na nakita ko sa'yo.
Hi! Ito na po ating third presenter. Isa po siya sa mga taong aking minamanghaan, aking mga taong bilib. Kaya meron siya sa Ripley's Believe It or Not. Top 10 yan. Isa siya sa mga pinakatanga na tao. Ito po si Renzo Tero, aka Juan Tanga. Okay, go.
Sibuyas ka ba?
Bakit?
Kasi tuwing nakikita kitang nasasaktan, napapaiyak ako.
Hi! Ito na po ang ating fourth presenter at malapit na po tayo sa pinakalas. Ito po ay isa sa mga pinakabilib na tao. Isang suntok, patay ka na. Pero pag si Sean kinalaban ito, patay si Sean. <laughs> Ito po si Lester Gainsan, Mr. Takob Kamot. Oh.
Mayaman ka naman pala, no?
Bakit?
Kasi dalawa ang bahay mo. Dito sa isipan ko at sa puso ko.
Hi! Ito na po ang fifth presenter, kahit hindi last pero itong inaabangan ng lahat ng tao. Isa sa mga pinakagwapo, pinaka-cute, hindi lang sa St. Martin, sa whole campus na yan. Ito po si Bern Mamatay, aka The Cute and Gwapo Man. <laughs> Gusto ko mapag-isa.
Bakit?
Mapag-isa ang puso nating dalawa. Hi! At last, ito na ang pinaka-last. Kahit na hindi siya gwapo, mas gwapo pa rin siya kay Sho Tabas. <laughs> At ngayon, masikla na natin isang bonus na pick-up line galing din sa ating first presenter, kay Vergil Toriales. You know.
Araw ka ba?
Bakit?
Teacher's Day kasi ngayon.
Go.
Ay at last tapos na tayo. Ngayon, ilagay niyo lang comments nyo, mga ratings nyo, at kung sino mananalo, nasa inyo na yan. Kaya kung ako sa inyo, vote wisely, don't vote show, vote Teachers Party!
What time is it where you are? I miss you more than anything. I'm back at home, you feel so far. Waiting for the phone to ring. It's getting lonely living upside down. I don't even wanna be in this town. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say good morning when it's midnight. Going out of my head alone in this bed. I wake up to your sunset and it's driving me mad. I miss you so bad. And my heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. Heart, heart, heart is so jet lagged. So jet lagged. What time is it where you are? 5 more days and I'll be home. I keep your picture in my car. I hate the thought of you alone. I've been keeping busy all the time, just to try to keep you off my mind. Trying to figure out the time zones making me crazy. You say.